Ako to, si R G. Wala akong pinipiling panahon kapag gusto kong magluluto ako. Ang uulamin ko pala ngayon guys is, hulaan nyo nga. Ang uulamin natin ngayon is luncheon meat. Uulamin ko pala ngayon guys mamaya. Yan yung babaunin ko kasi ayaw ko na magastos. Magastos kasi yung mga bilihin dun sa school, yung mga presyo. Yung sa labas. Kaya eto, since meron naman dito stock sa bahay, eto na lang yung uulamin ko mamaya. Totoo kasi guys, kapag sa labas ka bumili, as in mabilis agad maubos yung pera mo. Mabilis maubos yung kayamanan mo. Panis, hindi pa naluluto yan, masarap na agad sa mata. Wow. Ayan, slice na muna natin kasi hindi lang naman isa yung kakain. Siyempre maraming bibig yung kakain sa bahay. Ayan na, napagpiraso-piraso ko na. Open na muna natin tong gasol para mapainit na natin yung ulo mo. Antay lang tayo ng ilang minutes tapos mag-a-add na tayo ng mantika dito. Ayan, na-add ko na. Dahil mainit na yung ulo ko, magluluto na ako guys. Ayan. Tandaan nyo yung sinasabi ko sa inyo guys, kapag magluluto, dapat laging gentle. Kita nyo yan guys, kinikilig na yung luncheon meat sa akin. Ayan na, naluto ko na. Kita nyo yan kung gaano ako ka-gentle magluto. Gentle yung result. Ay, shit. Ako na to. Dahil ready na nga yung ulam ko, syempre mas lalong ready tong kanin ko. Ayan na, perfect combination na yan. Ilalagay ko na lang. One, two, ay namimili pa siya. Three. Yan, lagot kayo sa akin mamaya. Ito pala guys yung nilalagyan ko every time na nagbabaon ako. Tumingin na pala ako guys sa time, tapos grabe, late na late na pala ako kaya kailangan mong bilisan R G. Bilisan mo na dyan. Kailangan mo nang makapasok ng maaga. Bababa pa nga ako eh. Pero syempre kahit anong mangyari, kailangan pumasok akong pogi. Hindi pwedeng papasok akong dugyot. Alam niyo ba yun? Ayan. Lo, may paganyan pa siya oh. Ayan, kiss nyo nga. Pwede na pala yung baon ko mamaya kaya ayun, nilagay ko na agad sa bag ko. Pababa na pala ako dito, syempre. Mahirap talaga dito kapag umuulan kasi maputik guys. Ayan, kita nyo naman yan, di ba? Kailangan is dahan-dahan lang. Pero alam nyo ba guys, kapag sanay ka na dito, kapag matagal ka na nakatira dito, parang masasanay ka nang talaga sa lupa. Sobrang satisfying talaga guys kasi kapag sobrang dumi na ng paa mo dahil sa putik, pwede kang maglinis dito. Tapos ang linaw ng tubig dito guys. Tapos ang lamig pa sa paa, grabe. Nakasanayan ko na pala yan guys kapag lalo na kapag maulan dito sa amin. Kapag papasok talaga ako is kailangan dadaan talaga ako dito para malinis yung paa ko kapag pupunta ng school. Pero syempre, dapat cute pa rin tayo kapag maulan. <laughs> As you can see guys, nakasakay na ako dito sa tricycle at pupunta na ako ng school. Maulan talaga guys, grabe. Kanina pa to, hindi natitigil. Sana all. So ayun, nandito na pala ako guys sa school. Then ayun, sa- isasama ko kayo, maglalakad tayo. Ito yung daanan papunta sa amin, dun sa may Yums. Yums kasi yung stand ko guys. Yan, dahan-dahan lang tayo sa paglalakad kasi baka madulas tayo. Konting hakbang na lang guys, malapit na tayo sa room ko, sa room namin. Eto na nga guys, nandito na tayo. Eto na yung mga buildings. Grabe, maulan talaga dito. Kaya ako nakapayo ngayon. Nandito na ako guys sa taas. Kita nyo naman guys, diba? Maulan. Eto na guys. Kumakain na ako dito. Tanghali na dito guys. Mm, sarap. Mm. Maganda naman pala dito kumain sa room. Hindi naman nakakahiya. Gusto nyo? Oh. Gusto nyo guys? Nga nga. Ah. Ah. <laughs>